Yung taong, uh, limbawa po mag maghihingi po siya ng tawag pag malapit na po siya mamatay pero hindi na po siya namahotismuhan. Yun lang po. Alam mo kapatid, yun eh, pagka malapit ka ng mamatay saka ka lang hihingi ng tawag sa Diyos, pagsasamantala yun. Pagsasamantala sa kasamaan. Kasi, dapat, hindi sa pagmamamatay ka sa kakahihingi ng tawad sa Diyos. Habang may panahon pa, tinatawag tayo ng Diyos para maglingkod sa Kanya. Hindi yung pagmamamatay ka na lang. Meron kasi mga tao, alam nila na meron Diyos, meron totoo, meron dapat silang gawin. Hindi nila ginagawa, inuuna nila yung gumawa ng kasalanan. Tapos pagmamamatay na, saka sila tatawag sa Diyos. Ang sagot ng Diyos, yung nasa Kawikaan 1.24, kapatun na bangye. Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking inikuna ang aking kamay at walang makinig, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong tayo at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manuluya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang iyong takot ay dumarating na parang bagyo at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo, pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo. Kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masika, ngunit hindi nila ako masusuntungan. Sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman, at hindi pinili ang takot sa Panginoon. Ngayon, pagka hindi ka natatakot sa Diyos, magsamantala kang gumawa ng masama, tinatawag ka ng Diyos, meron siyang aral na dapat mong sundin, ayaw kang sumunod. Sabi ng Diyos, tatawag sila sa akin, hindi na ako sasagot. Kasi nung tumatawag ang Diyos sa iyo, ayaw ka namang sumagot. Tumawag ako, kayo'y tumanggi. Inyunat ko ang aking kamay, walang makinig. Iniiwi nyo sa wala ang buo kong payo. At hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako manunuya pag kagang inyong takot ay dumarating. kagang ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo, Pagka ang hirap at ang hapis ay dumating sa inyo, kung magkagay tatawag sila sa akin, hindi na ako sasagot. Kaya pagka sinasamantala mo lang yung masama, tapos kung kailan ka mamamatay sa kakahingi ng tawad sa Diyos, wala kang pag-asa nun kapatid. Pero kung halimbawa hindi mo nalaman yung aral, at wala kang alam hanggang dumating yung malapit ka ng mamatay, hindi mo alam yung aral, bahala na ang Diyos humatol sa'yo. Pero nalaman mo yung aral, naalaman mo yung tawag ng Diyos, ayaw mo sundin, eh, wala kang pag-asa mo. Yun ang sagot sa tanong, Mga